Okay, good morning. Ayun si M J. Andito ako sa office ng Noveleta. May pupuntahan din kaming member. Ayan si Kali. Ayan. Ilang years na? Four years na yata yung alaga dito. Okay, punta na tayo. Una natin puntahan si Ate Michelle. Form niya. Ate Michelle, babalidate ko yun. Kali! Kali! Hmm, kamangagat ng member ah. Ito yung opisina ng Noveleta. Ayan. Okay. Ay,
Ay, naku.
dito na tayo. <clears throat> Sentro.
Ang aga niyo, sir!
Ayan na si Ate. <laughs> Parang nag-iba kang bahay na gamay.
Doon niyo sa dati, yung
Ay, iba na dito.
Ah, nag-iba?
pinuntahan niyo noon. Wala na yun, sir.
Ah, kaya pala.
Pinatira lang kami noon eh.
Hmm.
Ito talaga amin.
May, may pwesto ka na.
Ah, kaya pala sabi.
Mm, amin talaga ito noon. Hindi lang namin kinarga kasi nasira ng bagyo.
Binili mo na to.
Hindi po, talagang ano, bigay ng barangay.
Sa'yo na inyo na talaga. Ah, okay.
Inuna niyo ako dito, ma'am?
Oo, ayaw mo?
Bongga ka, ma'am, ah. Wala pa nadating
Siyempre,
<laughs>
na hulog eh.
priority ka daw eh. Priority ka daw.
Ayan, interviewin na natin si Ate Gamay.
Ah, sir, nag-iigot ka na, sir. Puro kakalokohan.
<laughs> Ayan, si Ate Gamay nanalo ng
Hmm. Ng ano, ng,
grocery.
oh, ano yun, second prize yun, sir.
Uh, ng second prize. May kasamang, oh, di ba napakaswerte na ng Gamay?
Correct.
<laughs>
Hindi pa ako nakapagsuklay.
Ang fresh mga dito, oh.
Ah, fresh daw?
Oh, ayun, mic mo, mic mo.
Huh? Hindi nga.
Oo nga.
Sir.
<laughs> Ano, kaya ano feeling nung nanalo ka ng ano?
Masarap po, masaya, at nagkaroon na ako ng kwan sa akap. Kaya kayo bumili kayo lagi ng ticket.
<laughs> Punta yung iyong in-order, ay in-order tuloy yung iyong napanalunan.
Dito po, sa tindahan.
Ayan. Paano masasabi mo, te, sa ano? Sa akin?
Ah, yun nga, maraming salamat at sana marami pang member na sumali sa akap at maganda naman po tong le, finance, ano to?
Microphone.
Microfinance. Yun lang po. Tama na, sir. Sir talaga.
<laughs> Paano masasabi mo sa mga member para tumagal sila?
Ah, masabi sa mga member?
Ano masasabi mo sa mga member, Tiga May?
Member ko, sir?
Kahit kanino, sa mga member ngayon, para tumagal sa akap.
Ah, ah, ano ba? Ah, kailangan maging makwan kayo, maging ano, mag, ah, sir, hindi ko ma... <laughs> Ganda ng hulog.
Yan.
Ah, kailangan wag magpapalit.
Yan.
Tsaka, dahil may benefits po dito.
Ayan.
Oh, thank you.
Ilang years ka na member, te?
Nalimutan ko. Sir D K.
three, one, two, three, four.
Sir D K pa yun eh.
Magpa five years.
Five years na, no?
Magpa five years ka na. Kasi two thousand nineteen, Sir D K.
nineteen, Sir D K.
Uh, shout out to Sir D K.
Sir D K, kumusta? Eto, nanalo ang member mo <laughs> sa raffle. Ma ma ano niya ba yan?
<laughs> Makikita niya yan.
Pero nakaka-chat ko yan.
Oo, oh, makikita niya yan.
Eh, sa airport yan, sir eh.
Wala na.
Ah, umalis na uli.
Oh, nagkasakit yun eh. Aksidente siya.
Ano aksidente?
Ikaw, chismosa ka. <laughs>
Mama.
Ang flash mo sa camera, sige.
Oh, no.
<laughs>
Tama na, sir.
Ayan, tapos na kami. Papunta na kami kila Ate Michelle. Ay, ganda. <coughs> Buong ano na to, puro hello sinasabi mo. Tara, G. Halika na. Interview natin sa Ate Michelle kasi ang laki ng loan niya eh. <laughs> G. Na-stress talaga ako. Ang ganda-ganda ng interview ko kay Ate Michelle eh. Hindi pala nakausap. Ay. Woo! Sayang. Balik na lang tayo next week. Let's G.